Alas 5 na nga ng hapon, araw ng linggo. Kaya bago natin simulan ang palatuntunan, makibalita muna tayo sa mga ganap ni Manang.
Nandito po kami sa evacuation center. Muli po, parating po ang ating minamahal na Senador Imee Marcos po.
Narito kami at tuwang-tuwa naman ako, makapiling kayong lahat. May Nutribun po tayo at para sa iba, nagluluto na po tayo ng arroz caldo.
Upang tulungan po ang aking mga residente na naapektuhan ng bagyo. Almost 447 ang head of the families ang nasalanta at nagumumbay sa Isla Puting Bato. Nandito po ating butihing Senador Imee Marcos upang tumulong po sa aking mga residente, magbigay ng konting tulong at para po mapanimula sila sa pagpapatayo ng kanilang bahay. Mula po sa tanggapan ng District 1, Barangay 20, kami po ay nagpapasalamat sa ating butihing Senador Imee R. Marcos po na tulong po sa aking mga residente sa Barangay 20.
Maraming maraming salamat sa inyo. Senadora Imee Marcos! Magandang tanghali po sa inyong lahat. Gutom na kayo? Nako ha, gutom na lahat. Nandito tayo para makapagbigay ng konting tulong. Nagdala po ako ng bagong luto na arroz caldo. At mamimigay din tayo ng Nutribun para sa ating mga anak. Ha? At ingat-ingat lang. At asahan ninyo, pabalik-balik po tayo para lang makatulong kahit papaano. Ingat, maraming salamat. Dito po tayo sa ating dalawang Nutri Jeep. Mayroong arroz caldo sa mga lola at may Nutribun sa ating mga bagets. Okay, tara! Tara na! Let's go!
Talaga namang pinakamasipag, pinakaaktibo at pinakamaaasahan pagdating sa serbisyo, talagang number one. Kaya naman, Senator Imee, thank you at sa ating lahat, welcome sa At The Moment with Imee.
Aksyon, tulong, misyon, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At The Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At The Moment with Imee. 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 At The Moment with Imee.
Hindi talaga tayo papaawat. Hindi talaga tayo papapigil. Dahil sa inyo, Season 2 na tayo. Senator Imee Marcos po, salamat sa inyong patuloy na suporta, pagmamahal at pagtangkilik sa At The Moment with Imee. Aksyon, tulong, misyon. Yan ang hatid namin sa inyo. At dahil tuloy-tuloy ang selebrasyon ng Buwan ng Nutrisyon, kasama ni Ella ngayon ay ang mga konsumisyon, inspirasyon.
Hi, Sen! Hello! Hello! Tutulungan po nila ako makagawa ng isang kids nutritious recipe para sa ating mga ka-moment na chikiting. Ayan. So ngayon, Sen, gagawa po tayo ng pizza kasi yun yung mga gusto ng mga bata, di ba?
Talaga? Ayan.
Oo.
Marunong ba kayo mag-pizza?
Opo.
Talaga?
Wow!
Wow, marunong daw.
Pero homemade para mas healthy.
Homemade. Ikaw, Sabine, gusto mo ba ng pizza? Yes?
Yeah.
What's your favorite?
Sinigang.
Ha?
Sinigang.
Sinigang na pizza?
Sinigang na pizza? <laughs> O, naiiba yun. Ikaw? O.
My favorite toppings is pineapple.
Wow! May pineapple tayo!
Pineapple Hawaiian. Ayan. Sige, sige. Are you ready?
Ayan, Sen. Yes! I think ready, ready.
Yes. Yeah.
Sobrang excited na po nila. So, lahat sila ay may kanya-kanyang pizza pie.
Ayun, may mga pizza pala kayo.
Ayan.
Ayan pala, meron na pala kayo ng mga...
Where's my pizza?
Here, baby!
Ayun.
Okay, tabi po natin yung ano. Ayan.
Okay.
Ang layo mo.
And then si Stanley.
Halika, halika.
Ito po siya.
Ayan. So, what are you going to do first?
So, ang una po natin lalagay, syempre yung base niya ay ang tomato sauce or, they call it ketchup kanina pa eh.
I know this is tomato sauce.
Ah, tomato sauce.
I know.
Okay, oh, sige.
Of course you know, Sabine.
One by one muna ha.
Okay.
Ayan, tas spread nyo lang. Ayan.
Spread, spread, spread. And then these two guys are waiting.
I need more.
More, correct. How do you know more?
Here, baby.
I got this many.
Are you done? Are you done,
Nope.
Dapat sakto lang ha.
Aki? Uy, sakto lang.
Huwag yung, baka gawin yung sabaw.
Are you swimming ka na? Kaya nga tomatoes.
Oo.
Ayan, very spread, spread, spread.
Spread nyo.
I think you're done, the two guys.
Spread mo, Sabine.
Sabine, the other side.
Yan.
Okay, go.
Kasi favorite daw po ni Sabine yung ketchup.
Uy, tama na yan.
Ayan, okay na yan.
<laughs> Okay na yan.
<laughs> Okay na yan. Enough na, enough.
Hala, babad na babad na.
Kuya Stanley, lagyan mo pa.
There we go, Stanley.
Enough.
Para masarap, para tasty yung ano mo.
Enough.
Wow, Sabine, you put so much. Do you like ketchup or something?
I like it.
Ay, sus, gusto pala niya yan. Favorite. Nagluluto ba kayo or kunyari lang?
Tumutulong kay Mami.
Tumutulong sa mami?
Tumutulong.
Tumutulong? Ikaw, tumutulong ka ba?
Hindi ko makakain, hindi ko maluto
Hindi, tagakain ka lang.
Nakakagawa na po.
pizza.
Nakakagawa ka na rin? Ikaw, sabihin, tumutulong ka?
I'm
Talaga? O tagakain?
so many. I make my food.
Wow, she makes her own food. Totoo kaya?
Wow. Sabine, mag-put sa center.
<laughs>
Walang cheese sa center.
Ilagay mo sa gitna. Ang dami-dami lang nilalagay. Ah, grabe.
Putahe. Ay, perfect yung kay Kuya Stanley.
I need to put the cheese all over.
You need to put the cheese all over.
Something.
Tama. Ala, nauna na si Sabine.
Okay.
She likes mushroom.
Okay, si Sabine daw wants mushroom.
I like
Who wants mushroom pa?
How about you guys? Anong gusto mo?
hot this.
Ham.
Hotdog.
O, sige, go.
Yes, it's mine.
Hot dog.
Di ba, Sen, pagka sa bahay, ang talagang meat, pagka homemade na pizza, hotdog talaga, no?
Ayun. Hot dog. Oo naman, miski sa spaghetti, hotdog.
Hotdog or ham. Diba?
Some pizza.
Forever.
So, meron din ham doon.
Ayan. Hey, how come Sabine you only put in the...
Oh my god, so many pizzas.
Sa gilid ka lang naglalagay. Ikaw din, ba't puro gilid?
You know?
Yung gitna wala.
May presentation daw sila.
Oh my god, so many!
Parang chef.
I like this
Ay.
Ayan, sige, oh. Then pineapple.
Ano yan? Ooh, pineapple boy. How come you like the pineapple?
Para Hawaiian naman ang dating.
How come you like Hawaiian style?
mush. I binge juice.
Ganon? Talaga? You
Go
Who
like that?
binge.
wants to put kamatis?
You're done!
Mushroom lang kay Sabine?
Ow! It's dust.
Mushroom lang, Sabine? That's all you're putting?
No.
No.
Oh, put hotdog,
Just gonna put
I put cheese.
Sabine, no?
ham.
No, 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 that's not cheese, baby. That's butter. Ito lang ang cheese. You're done na with...
Okay.
Just I put in binge.
You have to put in the middle.
Okay.
Okay.
Since lahat tapos na, lulutuin na natin.
Wow, extra hotdog ka, ha?
It's junk. So many mushrooms.
So, ngayon, habang pinapainit natin yung kalan, butter ang pangluluto natin, Sen, para ma-tasteful yung ano,
Yan. Nako.
This is one.
yung dough.
This is a mushroom.
Sino gumawa ng dough?
Ano po?
Nabili ko na po siya. <laughs> Opo, para po madali.
<laughs> Nagkabukuhan. Ala, bistado tuloy.
I'm
Oh,
Ayan.
pinch.
ratsyadang extra mushroom ka pa. Oh, gaya-gaya naman isa.
Okay.
Sige, go.
Oh.
So, one by one ha.
Ah, one by one
Yes.
What?
daw.
Don't touch the pan ha. Kasi baka super init.
Yeah, mainit yan. Wow, sabi ni cheese crazy, ha?
Wow. Done. So hot.
You like cheese
Why so hot?
Who likes butter?
pala so much, ha?
Me.
Alam mo ba yung
Only me.
<laughs>
butter?
Me.
Only you?
Ano ba?
O talaga?
Like bar.
Butter. Sino marunong kumanta sa inyo?
Okay. Oo, sinong kakanta dali? Uy, sabi niyo kanina marunong kayo kumanta.
Sabi ni Sabine siya daw magaling kumanta.
Pizza, pizza. Pizza, pizza.
Magaling ka kumanta? Totoo?
I sing every day in school.
Every day in school. What are you singing naman? What song?
Oh, I do the many songs. So what
We want to
It's a
minutes?
hear.
butter, it's not a cheese.
I did, but I forgot.
Forgot na bigla.
What is a song?
Lagay muna natin.
Okay, Ella, Ella, Ella. You, ooh, ooh. Galing nga, hindi nahulog. In fairness.
Opo, mamaya na natin sila isa-slice.
Ah!
Ay! It's falling apart! Ah! Char, joke lang.
<laughs>
<laughs>
Ha!
Takot ka, no?
I got I'm so scared.
Okay, tapos, wait natin.
Ew.
Yeah.
O kaya nga, ayan.
What's your favorite, mga game? Mga nilalaro ninyo? Naglalaro pa ba kayo ng patintero?
Pico.
Piko? Wow, nagpipiko si Stanley.
Piko. Wow, in fair. Patintero, luksong tingis.
Si Gab, anong nilalaro mo?
Gab.
Hindi na po ako maglalaro po.
Wala.
Ganon? Bakit wala?
Ba't wala na?
Kung nadadapa po ko.
Ha?
Kung nadadapa po.
And
Nako, ha?
those are my 18 Wait a minute.
Ikaw, sabihin, anong linalaro mo?
Lego.
Lego! At saka panay daw panood mo ng YouTube.
Lego. I have 2 Legos.
Memorize mo lahat. You have two Legos. Oh my goodness.
I mean 3.
Three? Nako, ha? Social.
How about, kasi nutrition month, diba,
We're hot.
Oo, tama.
Sen? So, dapat alamin natin kung ano yung mga favorite fruits ng mga bata ngayon.
We ate last. Don't wow. UP.
Kasi di ba, sobrang picky eaters ang mga bata.
Oh, ano yung favorite fruits daw? Ang dami ng picky eater eh. Wala nang fruit and
Cheese.
Oo, gusto nila
vegetable.
Me. Shell.
Apple.
apple. What's your favorite fruit?
Apple. Ikaw? Gab.
Apple.
Oh, ginaya mo lang, narinig mo lang eh.
Uy, ginaya mo lang si Stanley.
Ah, sabaw tsaka kain.
Ano?
Sabaw.
Prutas ba yun?
No, prutas!
Prutas ang daya nito.
Prutas!
Ah, kayo, mag-isip na kayo.
Si Sabine, oo.
Oh, sabihin.
I like banana.
Banana and pajamas.
Banana! Oh, that's very good for you, ah. Okay na okay yun. Ikaw?
Banana and mango.
Oh, banana and mango. Tama.
I also like
Oh, also mango.
Si Gab hanggang ngayon wala pa rin paborito.
I don't like fruit. Baka naman ganun ka. Hindi ka nagpuprutas?
The apple apple.
Apple daw talaga.
Apple din talaga.
Okay.
Oh, in fairness, an apple a day.
How about vegetable?
O, gulay naman.
Broccoli.
Wow, totoo?
Wow!
That's your favorite?
Si Kuya Stanley, very kuya na.
Wow, galing mo naman ha.
Cabbages.
Plus, plus, plus.
No, no, no. Don't.
Ikaw? Napaka-serious nito, hindi nagsasalita eh. Anong gulay na kinakain mo?
Ayun din. Broccoli.
Broccoli! Ay, gaya-gaya ka lang dyan eh. Totoo ba? Broccoli talaga? Nako ha. You?
Broccoli.
Broccoli also? Wow, everybody loves broccoli.
Gaya-gaya na lang ata kayo eh.
Is that true?
Yeah.
Totoo? Talaga? How about you, Gab? Oh, nag-iisip pa to.
Anong paborito mong gulay?
Gulay, gulay. Cabbage, potato, miski ano.
Broccoli din.
Kangkong.
Apple lang is
Talong.
Patatas, french fries.
Patatas, french fries.
Hindi ko kumakain yun, apple lang.
Oh, apple lang.
Oo nga.
Apple hindi gulay, gulay. Hey, they've done it! Hindi pa tapos ang usapang pagkain. Hindi pa tapos ang pagkain chikiting. Pero sa pagbabalik, hahaluan natin ang sining. Lahat ng yan, dito lang sa ATM. At the Moment with Imee Season 2!
Likas na malakas at maliksi ang Pinoy. Nagmumula ito sa laman ng ating puso, laman ng ating isip, at laman ng ating tiyan. Unahin ang pagkain. Ito ang magpapanalo sa atin. Ginto ang kalusugan. Ito rin ay karangalan.